Sa Puerto Princesa.
Morning po. Yes, ma'am.
Yung mga aso,
Opo. Puro dumi. Morning. Opo. Kaya ka. Number 2 complaint, dumi ng aso at pusa na. Sino ang may-ari? Alam mo? Sino dito? Hindi, huwag kayo matakot. Sila ang dapat mahiya. Ito po palagi ko sinasabi.
bahay na sa gitna.
O, yung bahay sa gitna daw. <laughs> O, yun. O, yan. O, Kap.
Sige po.
Kikita nyo na. Baliktad ho eh. Yung gumagawa ng mali, sila pa yung mayabang. Dapat ho yung gumagawa ng mali, sila yung nagtatago. Kaya baliktad rin ho natin. Oo.
Araw-araw ginawa ng Diyos, bakit
O, kawawa nga sa O yan, tingnan niyo si Lola. Oy, doon sa mga nanonood, mahiya kayo. Ako nagsasabi. Si nanay, oh, umiiyak dahil araw-araw masakit yung katawan niya. Sinasabi niya siya daw naglilinis ng dumi ng aso at pusa. Maawa na kayo. Gusto niyo mag-alaga ng pusa at aso, kayo maglinis. Ba't yung kapitbahay niyo?
Pusa, aso.
Aso.
Bahay na gitna yun.
Oh, yan, dyan. Kap, bigyan mo extra ticket. Huwag na kayong magalit na eh. Maayos yan.
Hindi naman yung nagagalit. Araw-araw naman.
Gumawa na tayo ng ordinansa, implementation na lang po natin. Ha? Kayang-kaya ni Kap Rodel yan.
Kaya po matuloy na.
Huwag na kayong umiyak. Mo, dahil sa dumi ng aso at pusa, pinapaiyak si Lola. Ayusin mo natin, promise. Pag hindi ginawa ni Kap, may problema siyang malaki sa amin. No, Kap? Pero kayang-kaya ni Kap yan.
Ayan na, ya. Oh, sikap na yung kausap.
Oo. Papahuli na ho natin. Tatlong huli yun.
Kasi po, laging may mga Eh, tanda na nga naman
2,000 ang una, 3,000 ang pangalawa. Yung pangatlo, 5,000, ikukulong pa. Hindi yung aso, yung tao. Ah, oh, sige po. Mangkukulong na kami para lang huwag na kayo umiyak. Ha?
Ah, sige na, Nay.
<laughs> Sige po. Paalam mo kami, mami, ha. God bless po.
Sige po.
Thank you.
Dito na nga si Mayor Vico Sotto.
Good morning mga kaibigan. Live tayo ngayon dito sa Callejon 16 kung saan na dumating si Mayor Vico Sotto upang kamustahin at tanungin yung mga problema at pangangailangan dito sa lugar na ito kaugnay sa Oplan Kaayusan.
Sa nagaganap ang Oplan Kaayusan.
Morning po. Morning. Sundan lang natin si Mayor Vico Sotto, no, upang makita natin yung kanyang
Ayan, dito nakikita si Mayor Vico Sotto na nandyan pumunta sa Barangay Bambang upang isagawa.
kailangan na ginagawa o kailangan gawin Sa lugar na ito. Ayan, ngayon nakapasok na si Mayor Vico Sotto, nakasalubong
Yung mga wire. Hindi, naantay lang po. Oo, pero tingnan natin iyan natin sa
na meron na idinudulog ni Mayor Vico Sotto.
Salamat. Oo, sige, pero i-operate natin. Sabihin mo sa mga vendors. Madadamay talaga. Pero pag ano, kasama Meralco, lahat-lahat i-ano po.
Ito nakikita
Salamat po.
Sasalubong idinulog po ni salubong ni Mayor Vico Sotto kung mapapansin itong
sa Mayor Vico Sotto kung saan
dahil po
tao dito sa Luzon. Malaman kung ano yung at problema.
Ay, morning. Morning. Kumusta?
Yan, isa sa mga purpose ay ang pag-painting ng wall, pag-repaint ng mga wall na maging kaaya-aya sa mga
Morning. Morning. Sir Laga niyo. Morning.
Basa, basa, basa.
Morning.
Okay, sir. Mga kaibigan,
Nandito sila Kap? Opo.
itong area na ito, no, nadadaanan natin ngayon yung mga drainage nga.
Morning po. Kumusta kayo?
Kaya binuksan na at naglilinis ng engineering team, ganun din ng mga nagpipintura ng mga pader ay kanila na ginagawa upang
Yung takip ba? Morning.
Magandang umaga po. Si Mayor po nandito.
maisaayos itong mga lugar na ito.
Wala akong guide.
Opo. Eh, naharap ko si Kap eh.
Dito tayo.
<laughs> Nakita niyo kanina?
Nasa ba sila? Ah, dyan tayo.
Dito.
Wala akong guide, wala akong guide.
Oo, morning po.
Litrato ng misis ko sa
Ah, ganun po ba? Oo, may litrato po kami. Mabuti.
Saan tayo, kagawad? Tapos,
Opo, opo. May Oplan Kaayusan lang po. Sama sila pa.
wala sila, ano.
Oo, si Vice nandito rin.
Ha?
Nahanap ko nga po.
Wala nag-guide niya sa amin, wala yung engineering.
Sige lang po.
Balik na lang tayo, sir. Kagawad, dito lang tayo.
Oo, sige lang ho. Sige lang po.
Dito lang tayo. Dito kumano sila, Vice, sa kabila.
Okay lang po. Okay, thank you po. Salamat po ha. Thank you po.
Wala nag-guide sa akin.
Morning. Morning.
Umaga po. Umaga po.
Epe.
Salamat po. Thank you. Morning po.
Nakanan dyan?
Salamat po. Thank you po. Yung mga wire po, ano? Kausapin ko yung Meralco, kausapin ko na.
Si baby, ilang ano na yan? May buwan na yan?
Wala ko po. Bilis ay si Ray. Kala namin hindi na kayo babalik eh.
Oo.
Kala namin hindi na kayo lalabas sa kabila eh.
Okay. Salamat. Salamat po. Thank you. Oo. Ingat po, medyo
Kasama ang isang naglalakad dito sa lugar na ito.
Morning. Hello.
Muntik ka na doon, Kuya Mac. Muntik ka na doon.
Morning.
Kami isda.
Ah, okay lang.
Sabi ko, sir,
Nagluluto po kayo?
Opo, sabi ko sa hindi ako magpapapicture kasi hindi ako naliligo. Sabi niya, hindi naman kayo maamoy namin.
Oo, hindi naman naamoy sa picture.
Hindi mo na ako makakapagpapicture, hindi pa ako naliligo.
<laughs> Okay lang po. Thank you. Thank you po.
Pogi, hindi talaga nagbabago si Mayor. Pogi pa rin. Salamat po.
Morning. Morning. Morning, darling.
Kala ko nakalimutan mo yung mga ID mo eh. Ilang araw ko na nakikita sa vlog na yung ID.
Oh, hindi ah. Dito lang kami. Meron sila ka.
Talaga.
Para di ka mahirapan maglakad, si Mayor mapasok.
Good morning.
Lumalabas ako, nahihirapan na lumabas.
Morning.
Oo, pare ko yun.
Ay, sir.
Wala na kaduda-duda ikaw yun.
Ako po mabuti. Sige po. Malakas naman po.
Sa kasalukuyan, dalawang senior citizen na inaalam na ang kanilang mga pangangailangan.
Oo nga naman. Opo. Sama ko sila. Mga kailangan nakabili, mga wire. Mga takip. Sige, yan. Bilhin ko po sa engineering. Sige, ho. Salamat po.
Eh, dito na rin po ang ating kapitan. Barangay captain ng
Yan, oh.
Pangatlong balik natin.
So, mga kaibigan, kanina ay Sir, nandito kami sa 19, nandito sa
Kaya ang papunta ni Congressman Roman Romulo at ni Vice Mayor Dada Jaworski, no, at
Oh my God, kuya.
Yan, tapos katatapos sana ni Vice Mayor Dada Jaworski ngayon na si Mayor.
Oo nga.
Good morning!
Ah,
Ay, wala nang halik.
Hindi, pinicturean ako. 1, 2, 3.
Thank you, thank you, thank you.
salamat. Hello.
Bless na bless. Di kasama na naman si Kap. Iwan na iwan.
Kamusta rito?
Bless daw, bless, bless.
<laughs>
Bless ka, nak. Nak, halika dali, bless.
Bless dito kay Kagawad.
Bless.
Bless. Asa na kamay? Asa na kamay?
Oh.
Tayo pa, November pa lang. Bless na.
Hindi sa'yo ako, mas kapitbahay ko kayo.
Ano?
Kamusta po dito?
Okay naman po.
Okay lang po.
Masaya, malinis.
Masaya.
Oo, malinis.
Oo.
Walang hassle.
Kaya lang meron.
Kayo na lang i-maintain din, ano?
Mayor, meron.
May mga bata kasi.
May dumadaan lang na motor dati, hindi dapat dumaan.
Dito?
Arangkada. Eh, may mga bata rito.
Oo. Diba si Kapala doon?
Macho! Ay, sikap na, uma. Kasi
Madalas po ba? Ngayon lang.
dalawang beses dumaan, Mayor. Tapos,
Ah, ngayon lang.
Tapos, si Rap, tapos, ginagawang kusina yung
Di ba pag sinabihan ni Kap, ano yun, susunod yun. Kayo mag-alala.
Matt, come here.
Yung sa kabila lang, yung mga wire.
Halika, may dadaan.
Dito medyo okay naman eh. Yung sa kabila. Yung engineer. Oo.
Nga.
Sino engineer kasama natin?
Ay po si Engineer Neil, sir. Engineer Neil.
Yung sa kabila, yung mga wire, medyo ano na eh.
Sige, sir. Paano ko sa taas?
Sa may pintuan na yung ibang...
Yung may nire-request ka po na
Ito, oo, dapat lagyan ng poste sa gitna. Doon nakabundle naman siya. Pero kalahati dead wire.
Baka po sa
Puro ano. Dito medyo okay pa. Doon talaga.
Bless ka daw. Nagpapabless yun eh.
Ito mula doon, yung papasok doon.
Bless ka, bless ka.
Paano ko sa taas?
Dito medyo okay. Sige. Okay. Salamat. Thank you po. Morning po. Hanggang saan ba yun?
Tayo lalabas dito tayo.
Ano ni Mayor yung mga
Engineer, morning po.
Morning po. Morning. Kamusta?
Ang pogi ng mayor natin.
Morning. Ay, hello. Kamusta?
Ng kable ay hindi naman gumagana.
<laughs> Okay. Sige. Thank you. Thank you. Okay. Okay na ba? Thank you.
Ka na naman eh.
Maayos naman, ano? Okay. Good morning. Kumusta po? Ay na po. Okay na. Sige. Nawala eh. Nabasa yata. Okay na po. Okay, selfie. Salamat. Sige po. Opo.
Yes, tuloy-tuloy ang nakikita natin pag-ikot ni Mayor Vico Sotto dito sa Barangay Bambang, ano, at kung saan nga ginaayos na niya
Ay, oh! Ako naman.
1, 2, nanay, 1, 2.
yung mga tinitingnan niya yung mga na
Okay po. Thank you.
Mayor!
problema kaugnay sa Oplan Kaayusan.
Salamat. <laughs> Hello.
Bless ka na, bless. Oh, picture na kayo ni Mayor. Picture.
Dito tayo?
Oh, 1, 2, 3.
Alright.
Wala nakapost.
Wow, nakapost pa.
Paano daw pag-ibig ko? Paano daw pag-ibig ko? Biko. Paano? Uwi na na. Nahiya ka na. <laughs> Bye-bye po.
Thank you po. Thank you, ate.
Bye-bye ka na.
<laughs> Thank you po.
Bye-bye po, Mayor.
Yeah. Morning po.
Oh, nawalan ka na ng boses.
Dito lang muna kami, ah.
Nahiya ka na kay Mayor.
So yan nga, ano, mga kaibigan. Kanina nakita natin talaga yun na area na ito, no, na ginagawa na nga ng engineering team. Itong lugar na ito, no, lalo na yung mga drainage ay binuksan na nga.
Morning.
At yung mga pinipinturahan, ganun din yung mga kable naman ng telepono ay nire-request na
Pa. Okay. Salamat. Asphalt.
ng mga taga rito. No?
Asfalto.
Pasimento ko na lang din po, sir.
So mga kaibigan nito, no, nakita rin ni Mayor Vico Sotto yung mga lubak-lubak na daan dito.
Saka nagre-repair na ako.
Good morning.
Sinabi niya gagawin na nga, sinabi sa
Na-late na po.
Oo.
engineering personnel na yung mga lubak-lubak na
Dito kayo. Na lang dalawa.
Ay, ganun ba?
kalsada dito ay
Thank you.
lagyan ng semento.
<laughs> Kamusta kayo?
Kanina ko po inaantay.
Ganun, wala ka pasok?
May pasok po.
Mali.
Late na nga po eh, late na.
Papasok pala.
Nahintay ka na.
Oh, lakad ka na, late ka na. Umaga po. Opo. Kamusta na po kayo? Sino kasama niyo?
Ito, no, mga kaibigan, at isang ginang yun na humarap kay Mayor Vico Sotto.
Oh, ingat po kayo.
Si inay niya.
Ingat. Opo. Opo.
Pati si inay.
God bless you po. Okay lang po kayo? Thank you po.
Wala ba?
Oo nga po. Salamat po.
Kaibigan, kanina yung isang Kita nga manata ni Mayor Vico Sotto nakausap na ni Mayor
Mayor! Retired na lola mo. Kapitolyo High School ako, Mayor.
<laughs>
Dami natin picture, pag graduation,
KURTV at binigyan
Oo po.
recognition, wala, eto na
ng
Opo.
latest, nakapambahay na ako.
Ito na, ito na. Oo.
Hindi na naka-uniform leader.
Retired na.
Sumagot na rin ng
Na-enjoy niyo naman po.
Thank you po.
Wala na masyado. Bawas stress na.
Yes, of course.
Ayun. <laughs> Nakailan years po kayo?
44.
Wow. Congrats.
Pag recognition graduation, ako sumasagot dito eh, kaya ang dami nating picture.
Opo, tama. Tama, tama.
Ayun ang bahay ko, Mayor, tabi ng mall.
Ah, dito lang. Opo.
Tabi lang.
Congratulations.
Thank you.
Grabe, 44 years, ha?
Yes, after 44 years later.
Pero binuo nyo. Hanggang ano. Oh.
Last June lang ako nag-retire.
Last June lang.
Hindi ka nakapapasya ng Kapitolyo High School.
Itong ano, hindi pa. <laughs> Pero nag-oath-taking kami ng ano, pero sa Pineda ginawa.
Thank you, Mayor. Oo nga. Ah, sa Pineda LM.
Oo.
Ah.
Para ano, kinlaster na namin. Sige, thank you po.
Sige, see you again.
Thank you po.
Oo.
Hello.
Ito yung na na ginagawa ni Mayor Vico Sotto sa iba't ibang lugar ng lungsod ng Pasig at inaalam talaga yung mga dapat ayusin kaugnay sa Oplan Kaayusan.
Thank you, tatay. <laughs> Oo. Kumusta? Good morning. Hello. <laughs> Thank you po. Ano po?
Ay,
Oo.
Dalawang araw na siya. Mark. Dalawang araw na di pa. Ay, maliwa pa.
Ah.
Birthday. Birthday ka ba siya? Isang linggong
Tagal na rin natin. Materyales na mabilis.